Yon mga padi, mga madi, riparuhon nato mga padi ang dinugtong didi baga mga padi, ang dinugtong didi na Boulevard sa Barangay Zone seven. Imudon ta mga padi kung nano na ang hitsura mga padi, mga madi. Riparuhon ta didi ang dinugtong na Boulevard didi sa Barangay Zone seven. Mga padi. <laughs> Shout out mga padi. <laughs> Oh, wala na agyan didi. Mabalik, mabalik. <laughs>
Para sa iyo, nahulog.
<laughs> Wala pa pare, pag nako, nakapayo na ako, may agyan didi pare. Sige, salamat mga pare ha. Mm. <laughs> Oh, didi na nagbatog ang dugtong, ang bago na boulevard, ang bago na dugtong na boulevard didi sa Barangay Zone seven. So, yadan mga padihon ta, sige ang basketball. Ay, pade, shout out. Shout out. Yadi mga padi ho. Magayonon na baga mga padi, mga madi. Ay, shout out. Pag nakapahimo na ako padi ha, pag makapahimo naman ako. Ne. Oh, didi may agihan pa lang didi mga padi ho. Oh, may agihan na didi pakadto ho. Ayos. So, pwede man palang mag-agi dito banda, may agihan na. Okay na, magayono na ho, didi kita. Mga padi, shout out. Magayono na ang dugtong din na boulevard ha. <laughs> Grabe na nagparasyar oh. Talagang magayono na. May balibulan mga padi ho. Oh. Pade, shout out pade. Pade, wala pa pade, pag makapahimo pade ha. Shout out mga padi, mga madi. <laughs> Wala pa sticker pade, di pa nakapahimo. Ah, sige. <laughs> Pade. Pade, shout out. <laughs> Pade. Magayono na talaga ho. Baga, boulevard na talaga. Magayono ng pasyaran mga padi, mga madi. Mao ni ang pakanhi mga padi, mga madi sa Doronosan Zone seven. Yan, pakanhi ini sa tulay. Shout out mga padi, mga madi. Oh, magayono na talaga ho.
<laughs> Oy, oy. Shout out. Magayonon na talaga ang boulevard didi ho. Grabe na marasyar na ho. May masurumba na ho. Shout out. <laughs> Wala pa sticker pag makapay mo na. Sige. Shout out, shout out. Oh, sige, sa sunod na, sa sunod.
Hi guys! Welcome to my vlog!
<laughs> Shout out, shout out. Shout out. Shout out mga pade. Hmm. Shout out. Hmm. Oy. Oh, sa sunod, sa sunod pade ha. Sige, salamat pade. Ingat. Ini yung padihon tahaw. Mauragon. Oy, pade. Ma, pade, pade. Ka. Diri ikaw di diyan sa, sa pinakamalupit na parakibot sa Zone seven. <laughs> Ay, shout out. Dapa, mga pade, mga madi ho, magayuno na ho. Oh. Mga pade, shout out mga pade. <laughs> Shout out. Wala pa pade, pag makapay mo na ako pade ha. Sige. Shout out, shout out. Shout out, bebe. Pade. Ah, hanggang didi naman lang ini ha. Oo, bebe, pag nakapay mo na ako, bebe ha. Okay, tagan ko na lang ikaw. Hanggang didi na lang ini pade ha. Okay, oh, yato na mga, mga pade, oh, mga made, natatanaw na an pinakaduruman sa Boulevard sa Barangay G P Laurel. Mga ito mga pade, oh. So, hanggang didi lang ang seawall sa an Boulevard sa Barangay Zone seven. Ito man an natatanaw naman ang seawall sa Barangay G P Laurel. Taranawa naman lang. Yeah. Siyempre mga padi, mga made, maugmahon didi lalo pagkahapon, grabe ang mga nagpaparasyar. Ay. Shout out mga made, gayon talaga sa mga madihon ta. Ay.
Padi! Mga padi, aki-agi. Oy, padi! Shout out, padi! <laughs> Padi, shout out, padi. Shout out. Oh. <laughs> Oh, sige lang, kay pag may time mapasyar kita didi. <laughs>
Si Padi Pards! Si Padi Pards!
<laughs> Shout out. Hi. Oo. <laughs> Ay. Shout out. Shout out, Madi. Uy. <laughs> Shout out. Yun, mga padi, mga madi. Hanggang didi na lang an sa ato video, mga padi, mga madi. So, napaimod ko sa iyo an kaganapan nan hitsura na san Boulevard san Barangay Zone seven. Yato, mga padi, an dugtong yato, pakadto yato sa tulay, pakadto yato sa Barangay J P Laurel. So, hanggang didi na lang, hanggang didi na lang an sa ako na an sa ako video, mga padi, mga madi. Salamat.